What's up guys? So today ngayong araw ay uuwi na kami balik sa Chilliwack. So after two weeks of working here in Northern B C, uh, finally uwi na naman kami sa bahay namin um, for a few days kasi magbabakasyon naman kami after this. Um, so we just landed here sa um, Y V R or um, Vancouver International Airport para kunin namin yung gamit, and then punta na kami sa Seoul Grill sa Surrey para kumain. So it's a Korean restaurant. Ang dami niyang ano, um, parang samgyupsal, at ang dami niyang choices din aside from the ano, mag-grill ka. Ayan nga, ang sarap ng ano, lunch namin. Especially hindi kami kumain for the past twenty-four hours. So ito pa lang yung first uh, meal namin of the day. At yan nga, ang dami ng meat, ang dami ng ano, meron pa silang um, fresh na Korean kimchi at sobrang solved um, for that price, ayos na ayos. At yan nga, nakauwi na kami sa bahay. At mag-unboxing naman tayo ng mga napamili namin online. Um, itong mga to is ano lang siya, yung mga maliliit na things na para sa ano, sa shelves, para maganda tingnan yung shelves na nasa bahay. Ay, yun. Tapos ang iba naman dito is yung ano, yung mga candles and figurines. So ayan. At ito nga din, nabili namin tong ano, um, isa din siyang isang decoration din siya. Um, para siyang book or pero actually box lang siya, tapos i-ano mo lang siya, i-assemble mo lang siya, and then ilagay mo siya sa shelves para nang merong ano, may uh, books ka na. Parang ang tali-talino mo na na parang nagbabasa ka talaga ng books, pero actually ano lang siya, um, decoration lang talaga siya. Um, nagustuhan din namin to siya kasi yun nga, it's so handy, tapos uh, um, lightweight lang siya. Ayun. At ito naman yung nabili namin mga candles at ano, um, hand wash sa Bath and Body. Uh, mahilig talaga kami dito sa ano, um, candles kasi nga mabango siya at um, sulit yung price niya pag binili mo. At dito bumili din kami ng On shoes. Actually hindi sa akin pero kay Roxy yun. <laughs> Kasi yan yung mga figurines na maliliit. Um, isa din nabili namin is yung ano, yung pang shelf sana sa labas ng bahay para sa portable ano namin, um, portable barbecue namin. Kaya lang ang nangyari is maliit pala siya. So mangyayari dyan is uh, gagawin na namin siyang para sa plants ni Roxy. Um, lalagyan ng plants niya. Tapos bili na lang kami ng bagong shelves na mas malaki um, para ma-accommodate yung uh, portable ano namin, barbecue. At ito naman yung last na nabili namin. Um, para siyang portable treadmill pero for walking lang siya. Uh, very ano siya, um, handy siya. Uh, pwede mong dalhin kahit saan. So nilagay lang namin ito sa sa <clears throat> corner ng room namin para in case na parang gusto mong mag-walking, mag-workout, ganyan-ganyan. Um, easy lang siya. Ang dali-dali, isasaksak mo lang and that's it. Um, and it's also very affordable. Bibili mo lang to sa ano, sa Amazon. Um, search mo lang tong anong walking treadmill. At so far, nung tinry naman namin, eh, it's working well. Uh, wala naman wala naman kaming ano, nakitang ano, problema sa kanya. So hopefully it will last long. And um, ito, ito nga yung parang kasi nga nag nagtatry kaming mag-lose weight din. So it's very
It's very accessible. Um, you don't need to go to the gym para mag-treadmill kasi andyan lang. So pwede mong lagay kahit saan kasi nga um, hindi naman siya sobrang mabigat. Yung parang madadala mo siya kahit saan. So yun, tinry namin. Um, mabigat ako pero kaya naman ng, <laughs> ng treadmill. So yan lang. This is just for today's video. Hopefully you like it. Um, don't forget to share, like, and subscribe to my channel. Bye!